Hindi na ngipin yung nakagat ko nun. Pero nung ginanon ko naman na siya, medyo okay na. Pero parang pag gumaganon ako, nagki-click na siya. Tapos sumasakit yung dito kong part. Dito masakit.
Yan, TMJD yan. Pag sumasakit yung part ng pagkarito mo.
Oo, dito. Mm.
Pati dito. Okay, sige nga nga. Ah. Sara. Okay. Kailan ka nag-brace?
August po.
Itong August lang?
Opo.
Sa tingin mo, naka-apekto or nakatulong ba o hindi? Based on your ano?
Hindi po, eh, lagi, before po naman, ano eh, ganun lagi yung akin.
Kahit wala ka pang ano.
Pero nung nag-brace ako, siguro mga September ba yun? Parang lagi na siya. Dati po kasi, ano lang, mga isang beses o dalawang beses lang sa isang buwan. Pero ito parang once a week, ganun.
Ngayon, parang nagiging consistent na siya.
Opo.
Okay. Di ibig sabihin, hindi nakatulong yung brace. Ang pinakamaganda kasi pag magbe-brace kayo, pag ang ngipin nyo ay may sungki or one seat apart, yan. Pero kung normal naman yung ngipin nyo, baka magsisi lang kayo. Pero kung mga abante yung ngipin nyo or gusto nyo patrasin, mas maganda mag-brace kayo.
Mm.
Pero kung...
Yung pangit ang ngipin kasi. <laughs>
Okay, sige, nga nga. Okay, nga nga, dahan-dahan sara.
Ayun, tumunog.
Okay, nga nga. Dahan-dahan sara. Okay, nga nga, diretso. Sara. Sara, okay.
Sarap ng tunog.
Sumasakit na rin kasi yung ano niya eh, dito niya, oh. Pati sa head niya.
Ako grabe pag sumakit yung ganito ko, hindi na ako makatulog niyan. 2 nights hindi ako makatulog, hindi ko maano yung higa ko, uupo ako, yung higa.
Ngayon, ganito ang gagawin natin pala. Nakalimutan ko, tuturuan kita sa unan mo. Pagka ihiga ka, edge, sa edge ka ng ano, higaan. Pati yung ano mo, yung balikat mo, lagyan mo ng unan.
Lagyan ng unan.
Pansamantala kasi meron kang desiccation, C3, C4.
Yung para hanggang ano dulo na, pati yung sa unan ko, diretso hanggang balikat.
Mamaya tuturo ko sa'yo kung paano.
Kasi pag sinumpong grabe, hindi ako makaano, tulog.
Kasi nga may naiipit na ano eh, na nerve. Maapektuhan niya ang mga braso mo, pati yung mga.
Hindi po ako yung makatingala. Pag nagsasampay ako na makatingala, kailangan sasapuhin ko to.
O ngayon, tignan mo, ganun-ganun ka.
Yung paano,
Wala na yan. Maluwag na, di ba?
yung gano'n. Para ako ng robot noon, nung ano, hindi makayuko. O ano.
Okay, nga nga. Sara. Nga nga. Sara. Nga nga kang pa ganito. Ah, ah, ah. Sara. Isa pa, nga nga pa ganun. Ah, ah. Sara. Okay, nga ngang diretso. Sara. Masakit, hindi.
Hindi na po, pero may nagki-click pa rin po dito.
Dito.
Oh.
Sige, nga nga diretso. Okay, Sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay, nga nga. Sara. Oh, pantay na. Wala na sumasabit.
Pero nagki-click po talaga. Ah.
Ah. Ah. Sara. Okay. Hayaan mo yung mga click. Hayaan mo yung ano. Bugbugin mo lang siya ng bubble gum. Ang mahalaga dyan, diretso siya. Wala siyang ano, kumbaga, nangyayari talaga yan yung mga parang click. Tingnan mo sa akin.
Sa akin, ganun din sa akin minsan, parang tumutunog pag nabiglang ano.
Wala yan. Basta walang masakit at nakakanga ka na maayos. Tsaka pantay na yung ano mo, yung buka ng ano mo. Ang bubugbo.
Wala na yung sakit na ulo ko.
Nawala yung sakit ng ulo mo.
Ah, dito. Wala na.
Wala na yan kasi nga ano, pantay na yung ano yan eh. Hayaan mo lang yung mga mild click, normal lang. Bubugbugin mo lang siya ng bubble gum. Tsaka, pagka maghihikab tayo, tandaan natin pag mayroon tayong problem sa jaw, pag ano no. Yan.
Ah, ganun.
Tandaan natin yan kasi baka mag-lock.
Bawal daw yung maghikab na yung talagang bukang-buka yung ano.
Yun, bawal yun.
Ganun ako mag-sabi. <laughs>
Ako hindi, kasi naranasan ko yung parang biglang hikab ko na masakit.
Okay? Wala na yan, mawawala na lahat ng sakit ng ano mo yan. Okay? Huwag ka lang maghihilamos today. Pati yan dito mo, okay na rin yan.
Okay.
Okay? Sige.
Thank you po.